So yan mga kalahi, oh, sira ang motor ko, sumimplang kagabi. 7:30 PM. Doon sa butas na hinukay ng water district. Yan, pinapagawa ko na, oh, mga kalahi, yung ano, naiunat na yung stainless doon sa baba. Tapos yung itaas, oh, hindi magkaayos. Kailangan tanggalin daw yung bubong para yung mga bakal ay maunat. Eh, pero mahal ang pabubong eh. Masisira na yan pag tinanggal. So sabi ko, ako na lang gagawa ng paraan sa bahay. So, ari na nga, nagawa ko na, oh. Sinikwat ko ng taktak para tumuwid siya. Tapos yung bubong, sinapian ko ng leather na ano, yung sa upuan ng aking motor na isang reserba. Yun, nasa ilalim siya. Tinanggal ko ang tornilyo, tapos inipit ko yung sinapi ko. Ayan, oh, inunat ko uli, tapos tinornilyo ko na. Yan, oh, mga kalahi, oh, may ano pa nga, hindi pa nga ayos ng todo eh. So ayan, oh, maayos na uli siya, oh, kung pagtingnan nyo ay okay na uli. Ayan, oh. Pwede na uli ngayong ibiyahe mga kalahi, pero ingat-ingat laang. Ayan, ayun yung ano ko, nasimplangan. May simento na kaninang umaga. Kagabi ako na aksidente, tapos kanina umagang umaga, yan, may simento na siya, oh. Re-reform siguro yung dalawang mama. So yun, okay na uli ang tricycle ko, mga kalahi. Pero masakit pa rin ang tiyan ko kasi ano ito, tumukod ang manibela sa tiyan ko pagkakabaligtad. Talsik ako sa kalsada. Matagal ako bago nakatayo. Kagabi lang nangyari mga kalahi. Yung warning nung nalinagay, nung hinukay ng water district, ay walang refleksyon. Ay ang dilim pa nung lugar na yon. Tapos hindi niya sinakop yung ano, yung harang, dapat sakop lahat yung butas nung hinukay nila. Ay hindi eh, yung daanan ng mga sasakyan, hindi nasakop yung ano, meron pang hukay na hindi naharangan nila. Sa pag-iwas ko kagabi, ay yan pa rin eh, yung gulong ko sa side wheel ng tricycle, umano doon, biglang lumagapak doon. Tapos bumaligtad kami nung anak ko. Buti na lang walang nangyari sa anak ko pagkabaligtad ng motor. Laki nga ng damage ng motor. At dinala ko na rin sa pagawaan. Naituwid yung stainless dito, yung sudsod sa baba. Tapos sa taas, tinuwid na lang yung bakal.
Pumantay na uli. Kaso yung bubong ay talagang baluktot yung bakal. Baluktot siya pababa. Ay ayaw gawin. Kailangan daw tanggalin ang trapal, yung pinakang bubong, para maibalik yung bakal na nabaluktot. Ang kaso ay mahal ang pabubong niyan. Kaya sabi ko, sige, wag na, ako na. Gagawa ko na lang ng paraan sa bahay. So nagawa ko ng paraan sa bahay. Nagawa ko na, sinikwat ko ng taktak. Di umunat siya, tumuwid yung bubong. Tapos yung trapal, sinapian ko nung tela na leather, yung panglagay din sa upuan. Meron ako dito sa bahay, eh, isinapi ko sa ilalim. Tinanggal ko muna yung mga tornilyo sa tabihan. Tapos inipit ko na yung pinakang trapal niya na sinapi ko. Tapos tinornilyohan ko na uli. So ayos na. Nagka okay na uli. Kaya kayo mga ano dyan, mga tauhan ng water district, eh kung maglalagay kayo may hukay at lalagyan nyo ng harang, eh ayusin nyo ang harang nyo. Kailangan talagang walang mabutas na ano yung mga sasakyan. Talagang perfectin yung ano, tapos wala pang reflection. Ay ang dilim ng lugar na yon, hindi agad mapapansin. Tapos eh, kanina pagdaan ko ng umaga, simentado na. Simula yung kagabi lang nangyari sa akin, pag kanina umaga, umagang umaga daw siniminto na. Siguro rineport din nung tumulong sa akin na dalawang mama doon. Hindi ko na inabutan yung mga nagsisiminto. Ang aga daw, sinimintuhan na. So kayo din mga driver, mag-ingat kayo. Tulad niyan, ang ilaw ko, malabo din naman yung ilaw, hindi agad mapapansin talaga. Yung mga lubak-lubak na yan, magdahan-dahan tayo sa pagdadrive natin ng tricycle o kaya single na motor para iwas aksidente o disgrasya. Hanggang dito lang mga kalahi. Bye-bye.